Si Ariel ay isang prinsesang sirena, at siya ang bunsong anak na babae ni Haring Triton, ang pinuno ng merpeople ng Atlantica. Nabighani si Ariel sa mundo ng mga tao, kahit na hindi pa niya ito totoong nakita. Ipinagbabawal kasi ito ng kanyang ama na si Triton. Na bawal ang lahat ng merpeople na lumabas, at pumunta sa mundo ng mga tao. Simula nang patayin nito ang ina ni Ariel ng isang tao. Isang gabi, nakakita si Ariel ng mga makukulay na paputok sa ibabaw ng karagatan, at lumabas siya dito para mas makita ang mga ito ng malapitan. Ang mga paputok pala ay galing sa barko ni Eric, ang prinsipe ng kalapit na isla. Lumapit siya dito habang nagtatago sa may sulok ng barko, at sinisilip kung anong ginagawa ng mga tao. Mula sa kasiyahan, nabalot ito ng takot, nang biglang may dumating na isang bagyo. Ang barko ng prinsipe ay bumangga at sumadsad sa mga bato, na siyang dahilan upang magsilikas, at sumakay ang lahat sa isang lifeboat. Ngunit si Prinsipe Eric sa di inaasahang pangyayari, ay nahulog sa dagat. Nang makita ito ni Ariel dali-dali niya nitong sinagip, at iniligtas. Dinala niya ang prinsipe sa baybayin, habang kinantahan niya ito gamit ang kanyang mahiwagang boses ng sirena, upang mailigtas ang kanyang buhay. Siya ay lumisan bago pa itong tuluyang magkamalay. Sa kaharian ng Atlanta, nang mapansin ng hari kung nasaan na ang inosenteng pag-iisip na pag-uugali ni Ariel, tinanong ni Haring Triton ang kanyang tagapayo na si Sebastian na isang alimango. At sinabi niya dito sa hari, na may nailigtas siyang isang tao. Galit na galit si Haring Triton nang malaman ito, kaya agad-agad niyang pinuntahan sa grotto si Ariel, upang harapin siya. Nang tumanggi si Ariel, na manumpa na hindi na siya babalik sa ibabaw ng dagat, galit na winasak ng hari ang kanyang koleksyon ng mga bagay mula sa lumubog na barko, na kung saan ay kagamitan ng mga tao. Walang nagawa si Ariel sa galit ng kanyang amang hari. Umiiyak si Ariel, dahil hindi siya maintindihan ng kanyang amang hari. Kalaunan ay nilapitan si Ariel ng dalawang Morail, na ipinadala ng mangkukulam sa dagat na si Ursula, ang noalay na kapatid na babae ni Triton, at ang tiyahin ni Ariel, na pinalayas mula sa Atlantica, labinlimang taon na ang nakalilipas. Sa lungga ni Ursula, ipinakita niya kay Ariel ang isang deal, magiging tao siya sa loob ng tatlong araw, kung saan dapat siyang makatanggap ng halik ng tunay na pag-ibig, upang manatiling tao ng permanente. Kung mabigo si Ariel, magbabago siyang muli bilang isang sirena, at aangkinin siya ni Ursula.
Upang maging tao, kailangang ibigay ni Ariel ang kanyang buntot, ang kakayahang huminga sa ilalim ng tubig, at ang kanyang boses na sirena, kung saan ay itinago ni Ursula sa isang Nautilus shell. Tinanggap ni Ariel ang deal. Matapos matanggap ang mga paa ng tao, siya ay dinala sa ibabaw ni Sergeant Major Flounder, ang kanyang matalik na kaibigan, at ni Sebastian. Sa mundo ng mga tao, siya ay iniligtas at dinala sa kastilyo ni Eric. Si Eric na matagal nang naghahanap sa babaeng nagligtas sa kanyang buhay, ay nagmamadaling makilala si Ariel. Gayunpaman, dahil sa kawalan ng boses nito, agad siyang tumalikod, kahit na ganun pinapayagan pa rin niya si Ariel na manatili sa kastilyo, hangga't gusto niya. Habang ginalugad ni Ariel ang kastilyo, nakita niya ang koleksyon ni Eric ng mga bagay na naipon niya sa kanyang mga paglalakbay. Si Eric ay gumugugol ng oras sa kanya, sa pag-aaral sa kanyang mga koleksyon. Kinabukasan, dinala ni Eric si Ariel sa pamamasyal sa paligid ng kaharian. Napagtanto ni Sebastian, na sumusunod kay Ariel, na si Ursula ay naglagay ng cheat sa spell na naging dahilan upang makalimutan ni Ariel na kailangan niyang halikan si Eric. Kasama si Scuttle, isang hilagang ganat, si Flounder at si Sebastian ay ginawa nila ang kanilang makakaya na makuha ang dalawa na magkahalikan. Halos magtagumpay na sana sila, ngunit napigilan ito ng mga igat ni Ursula. Dahil sa kamuntikan na silang magkahalikan ni Ariel at Eric, galit na galit si Ursula dito kaya siya ay nag-anyong tao, para mapigilan niya si Ariel. Ginamit niya ang boses na sirena ni Ariel, para ihipnotismo si Eric. Habang sa kaharian ng Atlantica, pinaghahanap ni Triton si Ariel, at nagsimulang magsisi sa paraan ng pagtrato nito sa kanyang bunsong anak. Kinaumagahan, natuklasan ni Ariel at ng kanyang mga kaibigan na ianunsyo ni Eric ang kanyang pakikipag-ugnayan kay Vanessa, ang alter ego ni Ursula, sa araw na iyon. Nagmadali si Ariel sa engagement party, hinarap niya si Ursula, at doon binasag niya ang kwintas na shell. Doon nabawi niya ang kanyang boses, at nasira ang pagkaakit ni Eric sa kanya. Gayunpaman, bago sila makapaghalikan ni Ariel at ng prinsipe, lumubog na ang araw at muling nag-transform si Ariel bilang isang sirena. Nagulat ang mga taong naroon sa party. Bumalik rin sa kanyang orihinal na anyo si Ursula, at hinila niya si Ariel pabalik sa karagatan. Sa kagustuhang mailigtas si Ariel, hinarap ni Triton si Ursula. Gayunpaman, ang deal na ginawa niya kay Ariel ay hindi na masisira. Ipinagpalit ni Triton ang kanyang sarili para kay Ariel, at ginawang alikabok ng mga igat, na ikinasindak niya. Inangkin ni Ursula ang trident ni Triton bago dumating si Eric. Nagkaroon ng bakbakan sa pagitan nila Eric at Ursula, nang aksidenteng napatay ni Ursula ang kanyang mga igat.
Galit na galit si Ursula kaya ginamit niya ang trident para lumaki, at tumawag siya ng bagyo para takutin sina Ariel at Eric. Habang ginagambala ni Eric si Ursula, sumakay si Ariel sa isang barkong nasa ibabaw ng dagat, at ibinaon niya dito kay Ursula kasama ang napunit nitong bowsprit. Nang mamatay si Ursula, muling nabuhay si Triton. Kinikilala nila ang sakripisyo ng isa't isa. Umuwi si Ariel sa kanyang kaharian kasama ang amang hari, kung saan hindi siya naging masaya nang wala si Eric. Kaya pinayuhan ni Sebastian ang hari. Nang dahil doon ginawa ni Triton si Ariel na maging permanenteng tao, at pinakasalan ni Ariel si Eric. Nagpasya ang mag-asawa na maglakbay ng magkasama, na may basbas ng kanilang mga magulang, at suporta ng mga tao mula sa kanilang magkabilang mundo.
Catch me if I fall.